Anong gagawin ko? Idea! May gagawin ako. Papa, tag-andun, papunta ka doon sa bayan, bili mo ko luto-lutuan. Pag nagluluto ka, luluto din ako. Gagayahin kita. <laughs> Hehe, Papa ha?
Opo.
Para masaya ako, hindi sige cellphone, cellphone. Sige, cellphone, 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 cellphone. Pag wala akong cellphone, pag hiram ako cellphone sa'yo, bili mo na lang ako cellphone, ha?
Bibi ka nga, cellphone.
Yay! Para, sige. Cellphone, cellphone, cellphone.
Pasko. Sa Pasko.
At! Oh, sige. Pupunta naman si Mama dito. Ne, may butas. Pag bili mo din akong ganito, Papa, at gaganyan din ako. Katulad sa'yo.
Ayan oh.
Diba?
Yan, ganyan mo.
Mayat lang. Kailangan ko, ano, eto, kahoy.
Yan.
Yay! Gagayahin kita. Kahit katulad sa'yo. Saan ko ito lalagay? Diba? Yan naman. Yan. Kailangan natin yan.
Hindi yan kasama, yan lang oh.
Hindi. Ano gagawin niya?
Yan. Ito, yan, yan.
Yay!
Yan.
Isa lang, Papa. Isa lang.